Pagpapatayo ng Virology Institute sa bansa, priority ni P B B M. Kapansin-pansin ngayon ang pagtaas sa presyo ng itlog. Ayon sa mga ulat, nagkakaroon ng dayaan sa presyo nito. Kamakailan nga lang, iminungkahi ng isang mambabatas na gawing per kilo na lang ang bentahan ng itlog, na siya namang binasag ni House Speaker Martin Romualdez dahil sa avian influenza o mas kilala natin bilang bird flu, naitalang bumaba ng twenty percent ang produksyon ng itlog sa bansa. Isa ito sa mga dahilan kung bakit may kakulangan ng supply sa itlog. Naniniwala naman si Romualdez na bababa ang presyo ng manok at itlog sa oras na matupad ang plano ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Junior na makakuha ng avian flu vaccines. Umaasa rin ang House Speaker na maisasabatas ang panukalang magpapatayo sa Virology and Vaccine Institute of the Philippines o V I P upang maiwasan ang ganitong insidente. Matatanda ang legislative priority ni Pangulong Marcos ang pagtatag ng Virology and Vaccine Research Institute sa Pilipinas. Ano nga ba ang maidudulot ng pagpapatayo ng Virology Institute sa Pilipinas? Tara, alamin natin. Dahil sa COVID nineteen pandemic, maraming bansa ang nahikayat na magkaroon ng high-level biosafety laboratories, kabilang na dito ang Pilipinas. Kaya naman, noong December five, twenty twenty-two, inapruba ng two hundred sixteen na mambabatas sa third and final reading ang House Bill number six four five two o ang panukalang pagpapatayo ng Virology Institute sa bansa. Sa kasalukuyan, merong Research Institute for Tropical Medicine sa Muntinlupa na nag-aaral sa infectious at tropical diseases. Sa V I P naman, dito pag-aaralan at gagawa ng mga gamot at bakuna laban sa virus at viral diseases na nakakaapekto sa mga tao, hayop at pati na rin sa mga halaman. Ayon sa Department of Science and Technology o D O S T, target na maipatayo ang Virology Institute sa New Clark City sa Capas, Tarlac sa katapusan ng twenty twenty-three o twenty twenty-four. Sa nasabing institusyon, magkakaroon ng lecture halls, greenhouses at laboratories, kabilang na ang Biosafety Level four Lab, ang highest level ng biosafety precautions. Nakikita ng D O S T ang V I P bilang Premier Research and Development Institute sa field ng virology na tutulong sa bansang maghanda kung sakaling magkaroon ulit ng pandemya. Para naman kay Pangulong Marcos, malaking tulong sa kaligtasan ng mga Pilipino ang pagkakaroon ng sariling Virology Institute. Pangako niya, we will continue to work so that our people are safer, so that our citizens have better access to healthcare, and so that the quality of our healthcare will improve. Sa iyong palagay, ano pa ang maitutulong ng pagpapatayo ng Virology Institute sa Pilipinas? D W I Z Research Report. Re- Re- Report.